Ayun, gagawa naman kami ngayon ng leche flan. Ah, ito, isa namang napakasarap din. May mga handaan. Mag-aarnibal ka na, ang tawag diyan.
Arnibal, ari isa't kalahating asukal na puti.
Isa't kalahating kutsara.
Oo, pero pag yung pagkakaunti ang lulutuin, ganun ginagawa ko. Pero pag madamihan, di nag-aarnibal ng nasa kawali.
Ah, yung nililiquify mo na.
Oo.
Gayon pala yun. Eh, ilang kang llanera ang gagawin natin ngayon?
Kalahating tray lang na.
Kalahating tray na itlog.
Ah, 15 itlog.
15 itlog. Ayun. Okay, sarap. Yun. Para pwede na eh. Huwag nalagyan ng ano. Ayun, hindi nalutong ano.
Dadagdagan ko lang.
Hindi ka matagal tunawin pagka gayang purong asukal.
Hindi. Kasi ayoko nung merong iba naglalagay ng tubig para madaling matunaw.
Oh.
Eh, nagtutubig din ng ano, hindi siya parang malapot yung pagkasilip sa ilalim pag may tubig.
Ah, nagtutubig. Pagka nilagyan ng...
Malabnaw yung kanyang, pag isinalin mo siya sa plato, malabnaw yung kanyang arnibal. Hindi malapot. Pero ang ginagawa dahil madamihan na sila nag-aarnibal.
Pero hindi rin lalagyan ng tubig pag nag-aarnibal.
Nilalagyan din. Kaunti lang.
Pero mas maganda yung gayang walang katubig-tubig.
Eh, sa akin, gusto ko rin ganun eh. Ewan ko sa mga naggagawa ng iba. Mahirap-hirap nga lang at matagal-tagal mong tutunawin.
Yun. May arnibal na. Ayos. Yun. Mag-uutay na, no? Game na. Ayun, ilang itlog yan, bale?
Ito yung hulag ang gagamitin natin, 15.
Buo.
Oo. Isang araw tayo gagawa ng hindi kasama ang ano, puro.
Nagyok lang. Yan eh, magkasama ang puti at dilaw.
Large egg.
Large.
Hindi na.
2, 4, 6, 7.
Yan ho mga kabayan ha, 15 large na itlog.
Bago po ang itlog. Kaya hindi ko na pinaglalagay sa isa-isa.
Bagong itlog dapat, hindi nababasag.
Yung ang gawa ko kasi pag yung itlog hindi ko alam na bago, nilalagay ko muna sa isang tagayan. Baka mamay sira, mapapasama doon sa ano.
Oo nga.
May bago naman, bagong kuha na yan. Itlog na.
Mahirap yung baka may mapahalong sira, ay siya, sira lahat yan. Tama ba ako?
Sayang. Sayang.
Saka ano yan, sariwa ang itlog, hindi nadudurog ang dilaw, ang egg yolk. Yan ay oras mga kabayan, pag ang itlog ay hindi bago, hindi sariwa, pag inilagay mo, halimbawa sa ano, basta lumaglag sa pan, ay yung nalulusaw agad ang dilaw, nako, ay hindi ho bago yun. Hindi.
Pati ang puti malabnaw. Hindi yan sariwa.
Yan pala ay ano, ginagamitan pa ng electric beater, hindi na.
Hindi na. Gagayain mo, babasagin mo lang siya. Sasalain naman. Bago ko ilahok ang gatas, sinasala ko muna ang itlog.
Pwede na eh, huwag ito lang, uy. Ay, sus, po.
Nag-omelette na <laughs>
Bale ay, ang 15 large na itlog. Tapos ang iyong gagamitin ay apat nitong
Apat na condense. Pwede kayong gumamit na kahit anong gatas.
kondensada. Oh.
Pero masarap, pinakamasarap na po ang Alaska talaga.
Pinakamasarap pala. Shout out, Bikini Man, Alaska, oh.
Shout out!
Si, yo, may umextra si Kabayan.
Bikini.
Doon ka sa tabi ng mami, Kabayan.
No.
Iyo, no, may extra eh. Anak, di ka sa tabi ng mami. Please.
Hanap lang po ako ipit.
Iyo. Ginagayaan lang pala. Nakala ko nung una yun, eh, binabati talaga na, ano,
Bubula, de pag binit mo.
bubula. Tatagal mo naman nga nagawa na niyang leche flan eh. Pag di pa naman niya.
Di nga ngayon na uli. <laughs> Ngayon pa uli ang makakagawa nito.
Ayos. Tapos anong ginagawa mo din sa mga eggshells na ray?
Huhugasan yan at ayan ay aking ginagamit sa halaman ko.
Sa halaman?
Fertilizer. Kasama, oo nga, kasama ng lupa pag inilagay sa paso. Dinudurog.
Bebe, punta ka na sa tabi ng mami. Anong ginawa mong laro, kabayan?
Kaya.
Ha?
Kaya.
Kaya nga rin. Yun, oh.
Ngayon mga kabayan, na pinagbabawal na teknik yan.
Nataga ka naman. <laughs> Pahihimor mo dyan.
<laughs> Pinagbabawal na teknik. Ayun. Sarap eh. Parang huwag nang gawing ano eh. <laughs> Nakakatuwa din naman na rin ano eh.
Okay.
Ang may Arnibal Llanera. Anong size ng llanera mong are? Large.
24 part.
Large. Mabibili. Binili natin are. Ang bili natin ay 11 pesos.
Onse. Ang mahal na dati sa isla ano?
Oh. Hindi ka binigyan ako ng discount din eh.
Ang llanera, be.
Ginawang ano are. 9 yata. 9.
18 pesos?
Hindi, dati ano kayo sa isla ang llanera.
6 pesos, 6.
6.
Yung ano po, 11.
11. Ang 11. Na, ng lolo ko.
Ah, 11.
<laughs> Nang-uunse.
Yan, ating sasalain.
Yan. Oh, sasalain. Yung palayo. Oh.
Bago ilagay ang gatas.
Yung palayo. Oh. Sinasala. Para matanggal yung pinakalamad-lamad ng itlog.
Oo. Bago mo lagyan ng gatas.
Yan. Lalagay ng mga gatas-gatas. Ito muna ang evaporada.
Dalawa.
Ilang gang ml yan?
370.
360 ml.
Ay, bakit 370 yung isa?
Oo. 360 ml to be.
Mas masarap po aring gamitin, aring kulay pula ang label.
Bakit?
Mas creamy.
Mas creamy?
Oo, kaysa dun sa dilaw.
Ah.
Yung dilaw po, masarap sa mga halo-halo, mga maha.
Ayan ang masarap sa leche flan.
Oo, kahit mahal kasi ari.
Ah, mas mahal yan.
Eh.
Mas mahal pala ito.
Oo.
Yun. O, tapos, ito naman kondensada. Condensed milk. Yung gatas na malapot. Ayan.
Ano nang kakayurin ang ha? Sayang.
Wala taga. Dahan.
Tapos, vanilla.
Ano yan? Vanilya.
Vanilya. Oh.
Again, gano'ng karami niya kabayan?
Mga half teaspoon.
Half teaspoon. Ano yan?
Asukal.
Ah, may asukal din.
Oo. Walang lasa. Tikman mo.
Ah, wag. Oh.
Tikman mo, oh.
Wala, ayoko. Hilaw pa nga. Oh, gano'ng karaming asukal, kabayan?
1/4.
1/4 kilo.
Oo.
Yun, 1/4 kilong asukal. Ano ito? Kalamundeng ba? May kalamundeng.
Ang alis lansa.
Pangalis lansa. Ito talaga ngayon eh, marami akong nadidiscover. May mga gayon pala leche flan. Kaya baga ha, mga kabayan, aba, kita niyo yung recipe ni Kabayan Commander Mami Liza. Oh, leche flan, eh, may kalamundeng, kalamundeng mundeng.
Isa lang naman yun.
Hindi man halos maalala sa'yo. Pero yun ay pampawala ng lansa. Oh, ayun ngayon ha.
Pan.
Hahawakan pa.
Hindi na.
Hindi matatapon pa paano? Aha. Sigurado kaya ha? At ha, tutulungan na kita, kabayan.
Hawakan mo lang ari.
Yun. Satisfying, mga kabayan. Kita niyo bagayaan. So, mga sipaw. Ops, awas na.
Hindi.
Yun.
Mababa naman eh. Dalawa pa.
Ah.
Hmm?
Bale, yan pala ay tatlong sala na papagayan. Ah, ano man. Ano. Ayun, last na. Last na yan ha. Promise. Yan na. Ilalagay na sa llanera ngayon. Ayos. Yan, mga kabayan. Ah, sasali na din sa llanirang are. Ilang gayan ang nilalagay mo din eh? Dalawang gayan. Oh, sige. Ayun, ayos. So, di ba mga kabayan? Oh. Yun.
Uy, pizza!
Ayun, sarap.
Sarap.
Yun, ang ating leche flan ay sus, mercy po.
Mabuti sa akin.
Di maya maya rin luto na ano, kabayan. Gano'ng katagal ito isasalang sa ano, sa steamer?
30 to 45 minutes.
30 to 45 minutes.
Oo. Pag medyo ano pa, hanggang, oo, binubuksan pag mga 30 minutes na, baka Pudding.
Tinitesting naman, tinitesting. Oh. Ayan, ano naman yung gagawin diyan, kabayan?
Tatakbo ng foil.
Tatakloban ng aluminum foil. Yun pala yun.
Yan. Pag wala po kaming foil, pwede naman din ang garne.
Pag walang foil? Oh, ibig pag-iibahin mo pa.
Siyempre, para pakikita ko lang kung pwede namang yan. Inyo lang pong,
Bubuhol.
huwag niyong
Oh, di mas minus-minus pala re.
ilalapat.
Oh, pero
Pero mas maganda pa rin ang sa foil dahil ari nababasa pati.
sosyal.
Diga.
Ano babasal?
Yung nalubog ang gitna.
Ah, nadikit doon sa ano.
Oo.
Oo nga, kaya pala may mga minsan ng iba ay hungkag yung gitna.
Oo. Merong, nung ako'y walang foil, ganyan ang ginagawa.
Ah.
Yan.
Yun, oh, ipapatas mo na ngayon. Ilan ang kasya diyan sa ating biniling steamer na yan?
Oo. 8.
Paano yung iyong ginagamit na steamer? Eh, retired na yon.
Hindi nga, pang kutsinta ko yun.
Ang kutsinta.
Ang ito ang oras.
Kasya. Yun, oh, di ba ga? 5, kasya 5. Oh, 8.
8.
Ah, eh, ano, pwede palang gaya, may second layer.
Eh, kung hindi abot ng ano eh. Para isang salang na lang natin, isang oras. Ay, yung, yan. Ako nang,
Ah, gayon pala yun. Oh, ba't hindi mo na ipatong yan doon at para maalwan?
hindi, para sabay na.
Oh, gayon pala yun. Yo, sus, malapit sa katotohanan.
Huwag niyong ilalagay na hindi pa po nabulak ang tubig.
Ah.
Yan.
Ayun. Ah, daming tubig sa dyan gaya.
I-steam mo siya ng 30 to 45 minutes. Tapos, pahihinaan niyo siya
O, yun, ayos na.
ng,
Sasalang na nga. Ayos.
lalagyan po natin ng
Ano kaya yung katsa?
oo, tela para hindi mag-moist ang steamer.
Tela, para
Oh, timer.
umating na eh.
Timer ka muna ng 30 minutes.
Tayo mga 30 minutes.
Mamaya, baka natin dito.
Ayun, hindi naka 30 minutes na kabayan ngayon. Anong gagawin natin diyan?
Papalitan natin ng tayo aring nasa taas at
Ah, ililipat mo naman yung nasa ilalim diyan sa itaas at yung nasa itaas ang ilalagay sa ilalim.
init.
Oo. Yun.
Uy, parang pwede na eh. Naasbok na.
Hindi.
Ay, ang ganyan pala pagka ano, nadikit ang plastic.
Oo, pag naka-plastic, yan. Pag inalis mo yung taklob ng steam, nadikit siya.
Pangit, ano.
Pag foil, nasa ibabaw lang yung water niya.
Easy ah. Ayan, yan ang ilalagay sa ilalim.
Para pantay ano. Luto.
So, yun na. Moment of truth. Testingan na. Yan na. Ang leche flan ni Kabayan Commander Mami Liza. Yo. Oh my goodness. Titimusan natin. Oh, nga. Oh.
Okay.
Oh my God. Sarap. Sarap nito. Uy, smooth na smooth. Sarap. Parang kaya ko ubusin na rin isa.
Masarap lalo pag nailagay yung sa ref.
Pag nailagay na sa frigidaire, mas masarap.
Kasi mas liligat siya.
Liligat. Pero yung pagiging smooth niya ay panalo. Sarap, mami. Kaya mahal na mahal ko, mami. Talagang ano eh. Tapos barsi po tawarin. Leche flan ni Kabayan Commander Mami Liza. Perfect!